Mga kapatid, ito po, gagawa po tayo ng pandesal. Ito po yung harina niya. First class po ito, mga kapatid. 2 kilo. Lalagay ko na po sa bangka. 2 kilo po ito. And ito po yung mga sangkap niya. Sugar po ito. Yung sugar na wash. Kalahating kilo po ito, mga kapatid. Ito, kalahating kilo. And then, ito po, egg. Itlog po ito. Nasa inyo po kung ilan yung ilalagay nyo. Ako po, isa lang po yung nilagay ko. Pampalambot po ito, yung itlog. Pampalambot sa pandesal. Pangatlo po, asin. 50 grams po ito, mga kapatid, 50 grams. And pangapat po, sap. Ito po ay pampalsa. Ito po, pampalsa po ito. 25 grams po ito. Kasi bukas pa po kasi lulutuin, kaya 25 grams lang po yung nilagay ko. And mantika po ito, isang lata. Magtitira lang po kayo ng mantika dito sa lata para may paglagay po kayo ng mantika sa pandesal para hindi yung siya dumikit sa bangka. Magtira lang muna ng konti. Ito po yung tira. Pinakahuli oh, mga kapatid, water. Dalawang lata at kalahati. Yan, kompleto na po sa sangkap. Ngayon, haluin po natin ng mano-mano. Mamasahin ko po ng mano-mano. Itutunawin ko muna po yung asin tsaka sugar para po hindi magaspang sa pandesal.
Ito po.
Okay, start yan.
Ni-start ko po alas 8 PM. Lulutuin ko po ng alas 5 bukas AM. Ito po, para makita nyo mabuti. Yan, ito po yung paghalo ng pandesal. Tutunawin muna yung asin tsaka yung sugar.